Ganda ng ginagawa nilang tali ng CC eh, no? Sabay, ano, gatot.
True. Uy, wait lang, oh, lalaban.
Uy, naku, na-burst si Lanzo.
Lanzo, nanlambot si Lanzo. Pero wait lang, siya na nakaka-precision. Claude, nag-Winter Crown. Sean ah. Sean,
Naku, sila ang ano,
Naku, nag-wind of
Sean, Sean.
bakit ganun?
nature na si Sean.
Hindi, wala na rin naman SS si ano eh. Si Claude tsaka Haya.
Boom, si Kaloy, pinukpok ng
Kaso wait lang, parang ubos
Naku,
Lord.
yata sila.
sila ang ubos. Uy, teka lang, ubos kayo.
Pero boy pa yung double marksman ha.
Uy, nakawi!
Tulong, tulong!
Grabe yung SS ng ano doon.
Wala na, nagkaanuhan na, na GG.
GG.
Kaya pa yata nila to eh, hindi ba?
Oh, wala nang mga skill yan.
Nosha.
Uy, Sean.
Kimi.
Okay na,
Uy, nice.
Ayun, uy, patay kay Nosha, Nosha, sige, Nosha!
nakapag-YSL, nakapag-YSL.
Na ano ng first kill? Napatay ng first kill.
Pang, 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 pang! Oh my God!
Nakita mo yun, B, kung paano namatay si Sanji?
Oo, yeah.
Uy, Carl. Walang retry.
Cartesi, up, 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 up.
May SS si Carl ah, may SS si Carl, may SS si Carl.
Back. Up, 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 up. Nosha, patay ka ata dyan pag naultihan ka dyan.
Gagi, nag-SS si Carl.
Uy, uy, gagi. Nag-S sa Lord.
Tulong! Ayun na.
Nakuha niya na, worth it. Grabe yung decision making ni Carl, grabe.
Heh! Kailangan sa front page talaga to ng ano,
Grabe yung decision making yon.
Oh, dapat palit na yung icon ni ano Miya, no?
magazine.
Yan siya nailagay.
Wala siya na talaga dapat, feel ko.
Oo, ipalit na siya sa icon ni Miya, face of MLBB.
Magkano kaya sahod niya ni Carl?
Di na to class S na halimaw eh.
Totoo.
Parang ano ata sahod niya ni 300K?
Si ML dapat tinetre.
Oh, nakakahiyang pasahurin ng 300K to.
Dapat nga 400K yan eh.
Dapat to, oo, per hour.
Per hour.
<laughs>
Pero shekels.
300K. <laughs>
<laughs>